Hello guys, ito na naman tayo sa ating bagong vlogs. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, uh, subscribe and um, pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Mag-usapan lang natin itong uh, pagbisita ngayon at pag-ikot ng ating Vice Presidente sa buong Pilipinas. So, noong isang araw, uh, mula pa ito guys noong Biyernes Santo, <clears throat> yung pag-ikot ng Vice Presidente uh, sa uh, buong Pilipinas, no? Nag-umpisa na siyang umikot. Uh, hindi ko lang alam, ah, baka bumawi siya dahil uh, binatikos nga siya or noong nasa Netherlands siya, <clears throat> panay hanap ng mga tao, lalong-lalo na dyan sa Malacanang, yung spokesperson nila dyan, na attack dog nila dyan, hanap ng hanap si V P Sara. Na alam naman nila na nandoon sa dahig, nag-asikaso ng tatay niya. Eh, itong mga ito kasi parang uh, hindi maano sa pamilya, no? Hindi ko lang alam kung nailagay sa kanilang side o sa kanilang uh, ano ba, na maganyan mangyari sa tatay nila, ano kayang gagawin nila? Hindi ba nila asikasuhin? Pabayaan lang nila doon? Ah? Kasi hanap ng hanap nila si V P. Di ba? Eh, ito mga kulang sa pagmamahal yata ng magulang ng mga ito. Di ba? Eh, eh si Vice President, kahit wala yan sa Pinas, gumagana ang opisina niyan, nagtatrabaho pa rin yan. Ha? Ano na niya yan yung kanyang mga tauhan? Parang si Pastor Quiboloy, kahit wala si Pastor, kahit nasa kulungan si Pastor, kasi kinulong nila na walang proseso, uh, kaso na nilibing na, namatay na, binuhay. Ayun. So, kahit wala siya, gumagana yung kanyang uh, kongregasyon or organisasyon dahil sa uh, ano na ngayon, high-tech na kasi ang panahon <laughs> ngayon. Ah, computerized na halos lahat, no? Pas, kahit nga saan ka magpunta, ah, kung nakakamera lahat yung uh, ano doon sa Pilipinas, kahit nasa abroad ka, ah, monitor mo pa rin yung iyong uh, negosyo or ano yung doon sa Pinas, kasi nga sa, dahil sa computer, no? Kaya kahit nasa ibang bansa si Inday, na, ano pa rin niya yung kanyang trabaho, namomonitor pa rin niya yung kanyang uh, mga uh, trabahante, yung mga workers niya, yung mga kasama niya sa opisina, no? Ano lang naman ang trabaho ng uh, Vice Presidente? Ah? Papalit lang naman niyan kung mamatay yung presidente. Yun lang ang trabaho niyan.
Kasi wala na naman siya sa DepEd na. Oh. Pero kahit ganun lang yung kanyang uh, papel bilang vice presidente, nagtatrabaho pa rin siya. Mas marami pang ang trabaho yung vice presidente kaysa presidente. Oh. May mga sakuna, nandyan din yung vice. Nauna pa yung kanyang truck doon. Magbigay ng mga tulong. So ngayon umiikot siya. Nung bumalik siya mula sa Dahig. Kahit Biyernes Santo at saka yung uh, Sabado de Gloria, nung uh, Linggo ng Pagkabuhay, ikot ng ikot siya. Diba? Pumunta siya doon sa lugar ni uh, Martin Romualdez, no? Mula nung uh, ano, nag, naglinis sila, nag-clean up drive sila, nagpulot ng mga basura doon sa isang barangay sa Davao, hanggang uh, pumunta siya doon sa baluarte na ni Tambaloslos. Umikot siya doon ng ilang barangay doon, hanggang umabot siya sa Ormoc, doon sa lugar ni Richard Gomez sa Leyte. Ormoc, di ba? Part ng Leyte. So ngayon, doon din siya, umikot siya doon. <clears throat> Hanggang, tapos today ah, today nasa Cebu siya. Then nakipag-meet kay yung tumakbong uh, gobernador doon na si Pam uh, Balicuatro ba yun? No? Ang kalaban ni Gwen Garcia. Nang doon siya. So, nag-ikot siya ngayon, no? Nag-ikot. Nag-ikot, nag-ikot siya. So, uh, ano ito? Pangampanya? Hindi naman siya nangangampanya. Hindi siya nangampanya yata. Wala naman siyang ano. Meron lang siyang inendorso. Inendorso niya si Imee Marcos, si Camille Villar. At meron na siyang explanation doon kung bakit niya gi-endorso yun. At uh, inendorso na rin niya si Rodante Marcoleta, si G B Hinlo. At uh, <clears throat> hindi ko lang alam kung sa mga grand rally or sa mga meeting di avance kung sasama si Inday, no? Kasi yon ang uh, uh, isang mga suggestion, no, sa uh, mga banateros na sana, no, na sasama siya sa mga meeting di avance, yung mga last minute na mga grand rally ng P D P Laban para siya ang tumayo uh, uh, halili baga ni Tatay Digong.
So yun lang guys ang update natin sa ating Vice Presidente sa kanyang pag-ikot sa buong Pilipinas. Uh, hindi uh, ito umpisa na ito guys, no, umpisa na ito. Uh, uh, for twenty twenty-eight, no? So inumpisahan niya na. Uh, kahit pa man, no, mula pa man noon nagaikot na talaga siya. Pero ngayon guys, kakaiba kasi nga kahit Biyernes Santo, kahit Biyernes Santo, ah, bumisita siya sa mga barangay. Barangay, barangay talaga yung mga mga liblib ba na mga lugar, yun talaga ang pinupuntarya niya ngayon. Yung hindi maabot ng gobyerno, ah, pinupuntahan niya. No? <clears throat> So, abangan natin. Kasi ngayon merong uh, rally, no, sa Leyte. Tatlong lugar sa part ng Leyte, merong grand rally doon, ang P D P Laban. Uh, pero as of now, no, wala pa akong nakita na ano. So, yun ang abangan natin, no, kung saan pa si Inday, uh, saan yung mga ikot niya o pupuntahan o bisitahin na mga lugar, no, sa bansang, sa ating bansang Pilipinas. So, yun lang guys ang mga update natin. Maraming maraming salamat sa inyo at sa susunod nating uh, pagkikita dito sa ating uh, uh, vlog. Maraming salamat. God bless you all.